Kinaaliwan ang makulay na musical fountain show sa isang theme park sa Maynila.
At ang tema ng palabas ngayon, pangangalaga sa kalikasan. Saksi si Trisha Zafra.
Hindi lang makulay pag iniilawan, animoy sumasayaw-sayaw pa ang tubig ng fountain sa saliw ng masayang musika. At sa ilang nota, ang tubig umaabot sa labindalawang metro ang taas. Talagang sinadya raw na paggarbuhin ng theme park na ito sa Maynila ang kanilang musical fountain show simula ngayong gabi hanggang sa Disyembre, sabay ng Kapaskuhan. May punto pa ngang nagmistulang projecting screen ang tubig para maipakita ang ilang animation. Ang paglabas ng mga mascot na ito naging senyales naman ng pagsisimula ng variety show. Kabilang sa mga cute na bida sa stage ang mga penguin, ibon, starfish at iba pang sea creature. Tema kasi ng palabas ngayon ang pangangalaga sa kalikasan. Kaya para sa mga inang tulad ni Jeneline, mas mainam daw na irigalo sa mga bata ngayong Pasko ang pagpasyal sa mga ganitong lugar.
Usually, nawa-waste yung mga pera natin like buying stuff na hindi naman nag-instill ng something sa mga bata. Unlike here, kahit medyo pricey siya compared sa ibang pasyalan, okay naman siya, sulit. Kasi like yung mga bata may natutunan.
Magandang bonding activity rin daw ito ayon sa pamilya Duguer na dumayo pa mula Bulacan.
Kahit hindi naman Christmas, basta't meron kang iluluwag sa bulsa mo, pwede ka lumabas ng bahay. Kasama pamilya, katulad ng mga apo ko, ganyan, no? Eh, pakita mo naman yung apo ko. Ayan ang mga apo ko. Ayan, ang mga apo ko.
Bukod sa musical fountain show, lalong kilala ang theme park para sa pangangalaga nito ng marine animals, bagay na binabatikos ng ilang grupo. Pahayag ng pamunuan ng theme park.
Uh, there are some groups that are against any animal in captivity. There are some groups who believe that uh, having a sample of what we see uh, in the natural environment and putting it in a venue is a way to let a broader population uh, admire the beauty uh, of our ocean, of our, of, of our forests.
Trisha Zafra ang inyong saksi.